Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa mga tunay na karanasan at kwentong bayan na bahagi ng ating kulturang Pilipino. Anumang pagkakatulad sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay hindi sinasadya at pawang nagkataon lamang. Layunin nitong muling buhayin ang mga alamat at paniniwala na bahagi ng ating kasaysayan at kamalayan. Huwag itong ituring bilang literal na katotohanan, kundi isang salamin ng ating mga kwento ng kababalaghan at pamana ng ating mga ninuno. Walang matinong pumapasok diyan, Lira. Sumpa ang babuyan na yan. Ito ang mga salitang bumulaga kay Lira mula sa mga matatanda sa baryo nang malaman nilang tatanggapin niya ang alok na trabaho bilang tagabantay sa lumang babuyan sa may gilid ng gubat. Ngunit sa hirap ng buhay, hindi niya kayang tanggihan ang alok kahit pabalot ito ng mga kwento ng kababalaghan. Si Lira ay 18 taong gulang. Ulila na siya sa ama't ina mula pa noong siya ay 10 taong gulang. Lumaki siya sa piling ng kanyang Lola Pacing, isang kilalang manghihilot at tagapangalaga ng mga alagang hayop noon sa kanilang baryo. Ngunit pumanaw na rin si Lola Pacing noong nakaraang taon, at simula noon, si Lira na lamang ang mag-isang bumubuhay sa sarili. Ang babuyan na kanyang pag-aalagaan ay matagal nang iniiwasan ng mga taga-baryo. Ayon sa matatanda, may mga gabi raw na may maririnig kang ungol ng baboy pero hindi ito ordinaryong ungol. Parang may halong iyak at daing ng tao. May mga ulat din na ang mga alagang baboy ay bigla na lang nawawala, hindi alam kung kinakatay o nilalapa ng kung anong nilalang sa dilim. Lihim daw itong pinamumugaran ng mga aswang, at ang sinumang magtatangkang magbantay rito ay hindi na muling nakikita pa. Ngunit si Lira, dala ng pangangailangan at tapang na minana sa kanyang lola, ay hindi natinag sa mga banta at sabi-sabi. Kailangan niya ang trabaho, at handa siyang patunayan sa sarili na ang mga kwento ng kababalaghan ay kathang-isip lamang ng matatanda. Unang gabi ng kanyang pagbabantay, tahimik ang paligid. Maliit lang ang silungan ng mga baboy, at may maliit na kubo sa gilid kung saan siya pansamantalang maninirahan. Sa unang tingin, wala namang kakaiba. Ang mga baboy ay mahimbing na natutulog sa kanilang kulungan. Ngunit habang lumalalim ang gabi, napansin ni Lira ang kakaibang ihip ng hangin, tila may ibinubulong. Umalis ka habang may oras pa, nangingilabot si Lira, ngunit pinilit niyang ipagkibit balikat iyon. Guni-guni lang, bulong niya sa sarili. Ngunit nang makarinig siya ng mahinang kaluskos sa bubungan ng kubo, napapikit siya at nanalangin. Hindi niya alam kung hangin lang iyon o kung may kung anong gumagapang sa itaas. Kinabukasan, dumalaw si Mang Erning, ang may-ari ng babuyan. Tila ba laking gulat niya na naroon pa si Lira at walang bakas ng takot sa mukha. Iha, hindi lahat ng naririnig ay dapat mong paniwalaan, pero hindi rin lahat ng hindi mo nakikita ay hindi totoo, ani Mang Erning na tila ba may malalim na kahulugan ang mga salita.
Habang lumilipas ang araw, ramdam ni Lira ang malamlam na mga titig ng mga tao sa kanya. Para bang binibilang na nila ang mga araw niya. Pero sa puso niya, isang pangakong buo, hindi siya magpapaapekto. Kung may nilalang man na nagtatangkang mang-api, hindi siya magpapatalo. Hindi niya alam, ang kanyang paglalakbay ay simula pa lamang. Dumating ang ikalawang gabi ng pagbabantay ni Lira sa babuyan, at sa halip na bumaba ang kaba, tila ba lalo pang lumalim ang katahimikan. Ang mga alagang baboy ay parang nakikiramdam, hindi tulad ng dati na masigla ang mga ito kapag gabi. Napansin niyang tila nanginginig ang mga ito sa sulok ng kulungan, ayaw kumain, at napapatingin sa madilim na bahagi ng paligid. Habang nakaupo si Lira sa maliit na papag sa loob ng kanyang kubo, naramdaman niyang parang may malamig na hangin na pumasok sa siwang ng dingding. Ngunit ang kakaiba rito, ang hangin ay may dalang bulong, mahina, paanas, at tila may nagbabanta. Alis ka na, dalaga, huwag mong hintayin ang gabi ng pagkuha, napatindig ang balahibo ni Lira. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang tinig. Tiningnan niya ang paligid. Walang tao. Walang anino. Ngunit ang pakiramdam niya, may mga matang nakatitig sa kanya mula sa dilim ng gubat sa likuran ng babuyan. Nilakasan niya ang loob at lumabas siya ng kubo, bitbit ang maliit na lampara. Wala kayong karapatan dito. Hindi ako aalis, malakas niyang sigaw, pilit tinatago ang nanginginig na tinig. Subalit sumagot lamang ang malamig na hangin ng isang mahabang buntong hininga. Maya-maya, sa di kalayuan, may lumitaw na figura ng isang matandang babae. Balot ito ng itim na balabal, ang buhok ay gusot at kulay abuhin. Mabagal itong naglalakad papalapit kay Lira, at sa bawat hakbang, parang humihina ang ilaw ng kanyang lampara. Lira, tawag ng matanda, huwag mong tularan ang lola mong nagmatigas. Lahat ng tagabantay dito kinuha rin namin. Nanlaki ang mata ni Lira. Sino ka? Paano mo nalaman ang tungkol kay Lola Pacing? Ngunit hindi sumagot ang matanda. Sa halip, itinaas nito ang kamay at itinuro ang mga baboy na ngayon ay nagsisigawan sa loob ng kulungan, parang may nakikitang hindi nila maipaliwanag. Biglang tumigil ang matanda sa pagsasalita at nawala ito sa gitna ng makapal na ulap ng alikabok at malamig na hangin. Mabilis na bumalik si Lira sa kubo at isinara ang pinto. Kinuha niya ang maliit na botelya ng langis na iniwan ng kanyang lola, isang lumang langis na may halong dahon ng lagundi at durog na bawang. Binuksan niya ito at pinahiran ang kanyang mga palad at leeg. Sabi kasi ni Lola Pacing noon, ang langis na ito ay nagtataboy ng masasamang nilalang at nagpapalakas ng panloob na paningin. Habang hinihimas ang kanyang leeg ng langis, biglang nag-iba ang kanyang paningin. Ang dating ordinaryong gabi ay napuno ng maliliit na anino, parang mga itim na usok na gumagalaw sa paligid ng babuyan.
At sa bubong ng kanyang kubo, nakita niya ang isang nilalang, matanda, kuba, may matatalas na kuko at pulang mga mata, nakadapa ito at nagmamasid sa kanya. Ngunit sa halip na matakot, pinakatitigan ito ni Lira. "Kung akala mo matatakot mo ako, nagkakamali ka," bulong niya. Tumayo siya at binuksan ang pinto ng kubo. Humakbang siya palabas, hawak ang lampara at ang langis na ipinasa ng kanyang lola. Bagamat ang kanyang tuhod ay nangangatog, ang kanyang puso ay punong-puno ng tapang. Sa oras na yon, tumigil ang mga tunog. Naglaho ang mga anino. At sa isang iglap, bumalik ang katahimikan ng gabi. Ngunit sa kanyang pakiramdam, isang babala iyon, ang mga aswang ay hindi umaatake ng biglaan. Sinisiyasat muna nila ang tapang ng kanilang biktima. At sa pagkakatindig ni Lira sa harap ng dilim, alam niyang nagsisimula pa lang ang tunay na laban. Kinabukasan, isang malakas na sigaw ang pumukaw kay Lira mula sa kanyang pagkakagising. "Lira! Lira! Bumangon ka dali," sigaw ni Mang Erning, ang may-ari ng babuyan. Mabilis siyang tumayo at halos mapatid sa paglabas ng kubo. Sa kanyang pagdating sa harap ng kulungan, bumungad sa kanya ang isang nakakabiglang tagpo, tatlo sa matatabang baboy ang nawawala. Ang bakod ng kulungan ay buo, walang bakas ng pagkasira o pagpilit. Ngunit ang sahig na lupa sa loob ay may mga kakaibang bakas, hindi bakas ng baboy, kundi tila mga yapak ng malaking ibon o nilalang na may mahahabang kuko. "Lira, ano tong pinagagagawa mo?" galit na sigaw ni Mang Erning. "Sabi ko na nga ba, hindi ka karapat-dapat magbantay dito." "Hindi po ako ang may gawa niyan, Mang Erning. May kakaibang nangyari kagabi, may mga nilalang sa paligid, nakita ko po," sagot ni Lira, pilit pinapaliwanag ang mga nakita niya. Pero tila bingi si Mang Erning. "Alam mo bang malaking kawalan ang mga baboy na yan? Ilang buwan ang pinalaki sa kanila. Pag nawala pa ang iba, malamang isarado ko na tong babuyan at mapapasama ka pa sa sumpa niyan." Iniwan siya ni Mang Erning na tila may galit, ngunit hindi lang galit ang nakikita ni Lira sa kanyang mga mata, may takot din itong pilit itinatago. Habang nag-iisa sa kubo, nakaramdam ng matinding panghihina si Lira. Ngunit hindi niya pwedeng takbuhan ang kanyang tungkulin. Biglang pumasok sa isip niya ang mga kwento ni Lola Pacing noon, mga lihim na hindi basta-basta ikinukwento sa kahit sino. Maya-maya, may kumatok sa kanyang pinto. Tok tok tok. Pagbukas niya, isang matandang babae ang tumambad sa kanya. Siya si Aling Pilar, ang pinakamatandang hilot sa kanilang baryo at matalik na kaibigan ni Lola Pacing. "Ineng, alam kong pinapahirapan ka ng mga nilalang sa paligid ng babuyan. Hindi ka nila basta titigilan. Ngunit may iniwan ang lola mo para sa'yo," sabi ni Aling Pilar habang iniaabot ang isang maliit na kahon na yari sa kahoy at may ukit ng mga lumang simbolo. "Anong laman po nito, Aling Pilar?" tanong ni Lira. "Ito ang gamot sa mata. Sa sandaling ipinahid mo ito, makikita mo ang mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong paningin. Ngunit mag-ingat ka, Ineng.
Hindi lahat ng nakikita ay kaya mong labanan. Agad niyang binuksan ang kahon. Sa loob nito, may maliit na sisidlan ng langis at dahon ng sambong na tila tuyong-tuyo na sa katagalan. Kinuha niya ang langis at pinatak sa kanyang mga mata. Sa unang segundo, wala siyang naramdaman. Ngunit maya-maya, biglang uminit ang paligid. Parang naging mabagal ang galaw ng hangin at ang mga kulay ng paligid ay nag-iba, naging mas madilim ang langit, at ang mga puno ay tila ba nagkaroon ng buhay, kumikilos, at nagmamasid. Laking gulat niya nang makita ang isang nilalang sa tabi ng kulungan, isang matandang babae, pero ang kanyang katawan ay may balahibo ng baboy, at ang kanyang mga paa ay tila paang may matutulis na kuko. Ang nilalang na ito ay sumisimsim sa lupa kung saan nawala ang mga baboy, tila ba may hinahanap. Ngunit sa paglingon ng nilalang, nagtama ang kanilang mga mata. Ngumisi ito, labas ang mahahabang ngipin, at saka bumulong. "Ikaw ang sunod, iha." Napasandal si Lira sa post ng kubo. Nanginginig ang kanyang katawan, pero sa loob-loob niya, unti-unti nang nabubuo ang katotohanang ang mga kwento ni Lola Pacing ay totoo. At kung hindi siya kikilos, siya ang susunod na mawawala. Gabi na naman. Ngunit sa pagkakataong ito, iba ang pakiramdam ni Lira. Hindi na siya tulad ng unang gabi na puno ng duda at pag-aalinlangan. Sa kanyang mga palad ay ang langis at gamot sa mata na iniwan ni Lola Pacing, at sa kanyang dibdib ay ang tibok ng pusong pinatatatag ng katotohanang siya ang huling tagapangalaga ng babuyan. Tahimik ang paligid. Ngunit sa kanyang paningin, ang katahimikan ay nilamon ng mga anino na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Sa bawat paghinga ng lupa, may gumagalaw sa dilim. Sa ibabaw ng mga bubungan ng babuyan, sa likod ng mga puno, may mga matang nagmamasid. Naglakad si Lira palibot ng babuyan, hawak ang lampara at ang langis. Hindi siya nag-isa, ramdam niya ang presensya ng mga nilalang, pero hindi siya urong. Huminto siya sa gilid ng kulungan kung saan nawala ang tatlong baboy, at doon niya ito nakita. Isang matandang babae, nakayuko, unti-unting itinatayo ang sarili. Ngunit sa liwanag ng lampara, hindi ito ordinaryong matanda. Ang kanyang balat ay magaspang, kulay abo, at may tila mga kalmot sa katawan. Ang kanyang mga mata, pula, naglalagablab, at ang kanyang bibig ay may nakalitaw na mahahabang ngipin, tila baboy ramo. Naramdaman ni Lira ang biglang paglamig ng hangin. "Dalaga, bakit mo ginagambala ang aming pagkain?" malalim at basag na tinig ng nilalang. Hindi sumagot si Lira. Sa halip, pinatak niya ang langis sa kanyang daliri at ginuhitan ang lupa ng isang bilog na may mga sinaunang simbolo, mga ritual na itinuro sa kanya ni Lola Pacing noong siya ay bata pa. Hindi niya akalaing magagamit niya ito sa ganitong sitwasyon. Ngunit ngumisi lang ang nilalang. "Kilala ko ang mga guhit na yan. Pero hindi mo pa yan sapat para iligtas ka." Sa isang iglap, gumapang ang nilalang patungo kay Lira, mabilis, parang hayop.
Ngunit bago pa ito makalapit, binigkas ni Lira ang isang dasal. Santisima Trinidad, ipagsanggalang ninyo ako, sa liwanag ng liwanag, sa dilim ng dilim, isang malakas na alon ng hangin ang humampas sa paligid. Napaatras ang nilalang, pero hindi pa rin ito umaalis. Sa halip, biglang nagbago ang anyo nito, ang mga paa nito ay naging paa ng baboy, ang kanyang mga kamay ay humaba ang mga kuko, at ang kanyang likuran ay lumobo, tila naghahanda sa isang malakas na pagsalakay. Ngunit bago pa ito makatalon kay Lira, isang malakas na sigaw ang nagpatigil dito. Lira! Iha, huwag kang bibitaw sa dasal, sigaw ni Aling Pilar mula sa di kalayuan, hawak ang isang sanga ng kahoy na may nakapulupot na pulang tela. Agad-agad na lumapit si Aling Pilar at itinuro ang kahoy sa nilalang. Sa bawat indayog ng sanga, tila ba nasusunog ang balat ng aswang. Hindi pa tapos ang gabi, matandang hilot, sigaw ng nilalang, bago ito naglaho sa isang makapal na usok. Bumaling si Lira kay Aling Pilar. Ano pong nangyayari, Aling Pilar? Bakit ako ang pinupuntirya nila? Malalim ang buntong hininga ni Aling Pilar. Iha, ikaw ang huling tagapangalaga ng babuyan. Ang babuyan na ito ay hindi ordinaryong kulungan. Ito ang isa sa mga sagradong lugar na nagsisilbing balakid sa mga aswang upang hindi sila makapanghimasok sa buong baryo. Ang lola mo, si Pacing, ay huling nagtagumpay na mapigil sila. Pero sa kanyang pagpanaw, inakala nilang wala nang magtatanggol. Nanlumo si Lira. Paano ko po sila mapipigilan? Wala po akong alam kundi ang mga dasal at ang langis na ito. Hindi mo kailangang labanan sila mag-isa, iha. Ngunit kailangan mong magpakatatag. Ang huling kabilugan ng buwan ngayong taon ay ilang araw na lang. Sa gabing iyon, susubukan nilang buksan ang pintuan ng babuyan at ilabas ang sumpa. Kailangan mong maghanda. Biglang nag-ingay ang mga baboy sa kulungan. Mula sa kanilang mga ungol, tila ba may pinapahiwatig sila. Napatingin si Lira sa paligid, at sa kanyang paningin, may mga maliliit na nilalang na nagliliparan sa ere, parang mga itim na ibon na walang mukha. Mga anino ng mga aswang na nagpapakita ng kanilang puwersa. Simula ngayon, bawat gabi ay magiging pagsubok, Lira. Bawat gabi ay paghamon sa iyong lakas ng loob. Pero tandaan mo ito, ang lahi mo ang nag-iisang may kapangyarihang makipaglaban sa kanila sa lugar na ito. Hindi mo man makita ang lahat ng iyong kakampi, nasa paligid mo sila. Habang lumalalim ang gabi, tinipon ni Lira ang lahat ng natitirang lakas. Hindi pa tapos ang laban. At alam niyang darating ang gabi kung saan ang lahat ay ilalagay sa isang matinding pagsubok, ang pagsubok ng kabilugan ng buwan. Kinabukasan, hindi mapakali si Lira. Sa kabila ng matinding takot at pagod mula sa mga nangyari kagabi, pinilit niyang balikan ang mga alaala ng kanyang Lola Pacing. Sa isip niya, marahil ay may mga iniwang lihim ang kanyang lola na tanging siya lamang ang makakaalam kung paano ito mahahanap.
Habang naglilinis sa loob ng kubo, napansin niya ang isang lumang bowl na noon pa man ay ipinagbawal ni Lola Pacing na buksan niya. Sa tamang panahon, apo, ang laging sinasabi ni Lola. At marahil, iyon na ang panahon. Binuksan niya ang bowl, at sa loob nito ay naroon ang mga lumang gamit ng kanyang lola, mga bote ng langis, pulseras na yari sa dahon ng sambong, at isang lumang kwaderno na puno ng sulat kamay. Habang binubuklat niya ang mga pahina, tumambad sa kanya ang mga lumang orasyon, mga guhit ng anting-anting, at mga salaysay ng laban ng kanilang angkan laban sa mga aswang. Ngunit ang isang pahina ang kumuha ng kanyang atensyon. Nakasaad doon ang isumpa ng babuyan, isang lumang ritual na sinasabi ng kanyang lola na siyang pumigil sa paglaganap ng mga aswang sa kanilang baryo. Ang sumpa ng babuyan, mula sa kwaderno ni Lola Pacing, sa ilalim ng kabilugan ng buwan, itatali sa apat na sulok ng babuyan ang apat na batong galing sa ilog ng kalinisan. Sa bawat bato, isang piraso ng dugo mula sa tagapangalaga ang ilalagay, kasabay ng pagbigkas ng orasyon ng pagsasara. Hangga't buo ang apat na bato, hindi makakapasok ang kasamaan sa loob. Napakapit si Lira sa kanyang dibdib. Ako ang tagapangalaga. Kailangan kong humanap ng mga batong iyon. Hindi naglaon, dumating si Aling Pilar. Lira, alam kong nakita mo na ang mga tala ng iyong lola. Kailangan mong malaman, ang lahi niyo ang pinagkakatiwalaan sa babuyan dahil kayo ang may dugo ng mga bantay. Hindi basta-basta ang kapangyarihan na ipinasa sa inyo. Aling Pilar, paano ko po mahahanap ang mga batong iyon? Wala po akong alam kung saan ang ilog ng kalinisan, tanong ni Lira, puno ng kaba at pagkalito. Hindi mo kailangang hanapin ang ilog, iha. Nasa paligid mo na ang mga batong iyon. Matagal nang itinago ng iyong lola sa apat na poste ng kulungan ng baboy. Subalit ang mga aswang, unti-unti na itong sinisira. Kaya nga nawala ang tatlong baboy, sinubukan na nilang buksan ang daanan. Mabilis na lumabas si Lira at sinuri ang apat na poste ng kulungan. Sa ilalim ng mga ito, may mga nakalibing na maliit na bato na may ukit ng mga sinaunang simbolo. Ngunit laking gulat niya nang makita niyang ang isang bato ay wasak na, ang post sa bahagi kung saan unang nawala ang mga baboy. Kailangan nating palitan ang batong iyon bago ang kabilugan ng buwan. Kung hindi, makakapasok sila ng buo, paliwanag ni Aling Pilar. Ngunit bago pa sila makapag-isip ng plano, isang matandang lalaki ang dumating. Siya si Mang Isko, ang dating alalay ni Lola Pacing. May dala siyang isang maliit na sisidlan na may pulang likido. Iha, ito ang dugo ng iyong lola. Matagal niya itong itinabi, alam niyang darating ang panahong kailanganin mo ito, sabi ni Mang Isko. Nanlumo si Lira. Kahit wala na ang kanyang lola, ang presensya nito ay parang gabay na hindi mawawala. Kinuha niya ang sisidlan at pinahid ang dugo sa mga natitirang bato. Ngunit alam niyang hindi iyon sapat. Kailangan niyang palitan ang sirang bato gamit ang sarili niyang dugo, tanda ng pagtanggap sa responsibilidad bilang tagabantay.
Habang pinaghahandaan ang ritual, kinausap siya ni Aling Pilar. "Lira, hindi lakas ang magpapalakas sa'yo, kundi ang tapang ng puso mo. Ang mga aswang, pinakikinggan nila ang tibok ng puso ng bawat tagabantay. Kung matibay ang loob mo, mahihirapan silang lumapit." Lumuhod si Lira sa harap ng sirang bato, kinuha ang matulis na kahoy at sinugatan ang kanyang palad. Sa pagpatak ng kanyang dugo sa bato, naramdaman niya ang pag-init ng paligid, tila ba may puwersang muling bumuhay sa sagradong panangga ng babuyan. Ngunit hindi iyon nagustuhan ng mga aswang. Mula sa gilid ng kagubatan, nagsimulang mag-ihip ang malakas na hangin. Narinig nila ang mga nakapanindig balahibong huni ng mga ibon na wala namang nakikitang anino. Isa itong palatandaan na naroon lang sila, nagmamasid, nagagalit. "Simula ngayon, iha, maghanda ka. Hindi ka na nila titigilan. Ngunit tandaan mo, ang dugo mo ang panangga ng baryo," wika ni Aling Pilar habang hinahawakan ang balikat ni Lira. Sa kanyang puso, alam niyang simula pa lamang ito ng matinding pagsubok. Ngunit isa rin itong panata, hindi siya papayag na masira ang babuyan na ipinaglaban ng kanyang lahi sa loob ng maraming henerasyon. Dumating ang pinakahihintay o pinakakinatatakutang gabi. Ang kabilugan ng buwan. Ang liwanag nito ay tila kalaban, sapagkat hindi ito nagbibigay ng ginhawa kundi nagsisilbing hudyat ng simula ng isang malagim na laban. Si Lira, bagamat kabado, ay matatag na nakatayo sa gitna ng babuyan. Suot niya ang pulseras na gawa sa dahon ng sambong, at sa kanyang leeg ay nakabitin ang anting-anting ng kanyang Lola Pacing. Sa paligid niya, nilagyan niya ng asin ang bawat daanan at bawat poste ay muling pinagtibay ng langis at orasyon. Sa kanyang mga kamay ay dala ang kahuli-hulihang bato na pinagtatakan ng kanyang sariling dugo. Alam niya, kapag nailagay niya ito sa huling poste, magsasara ang daan ng mga aswang. Ngunit sa gabing ito, hindi sila basta-basta susuko. Maya-maya, nagsimulang umihip ang malamig na hangin. Ang mga baboy sa kulungan ay nagsisigawan, tila ba may nahihintakutang hindi nakikita ng ordinaryong mata. Sa kanyang paningin, ang mga anino ng kagubatan ay gumagalaw. Mga mata na pula, mga aninong parang usok, papalapit. Mula sa likod ng mga puno, nagpakita ang isang nilalang. Malaki ang katawan, ang balat ay parang bato, ngunit ang mukha ay pinaghalong anyo ng tao at baboy. Sa mga mata nito, kita ang galit at pagkagutom. Isa itong aswang na matagal nang naghihintay ng pagkakataong makalaya sa babuyan. "Huling tagabantay," wika ng nilalang, "hindi mo na kayang pigilan ang aming paglabas. Wala ka ng kakampi. Ang dugo mo ay sa amin." Ngunit bago pa makagalaw ang nilalang, lumitaw si Aling Pilar at Mang Isko sa magkabilang panig ni Lira, bitbit ang sanga ng puno ng santol at palaspas na ginamitan ng orasyon. Mula sa kanilang mga bibig ay lumabas ang malalakas na dasal, at ang mga anino ay bahagyang umatras. "Hindi nag-iisa ang tagabantay," sigaw ni Aling Pilar.
Ngunit ang mga aswang, tila ba nababaliw sa galit, ay naglabas ng kakaibang anyo. Ang maliliit na anino ay nagsanib-sanib, bumuo ng isang dambuhalang nilalang na parang bangungot, may pakpak ng paniki, katawan ng baboy ramo, at matatalas na kuko. "Lira, ngayon na," sigaw ni Mang Isko. Nagmamadaling lumapit si Lira sa huling poste upang ilibing ang bato. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila ba may humihila sa kanyang mga paa. Ang paligid ay nagdilim at ang lampara niya ay halos mawalan ng liwanag. Nararamdaman niya ang malamig na kamay na sumasakal sa kanyang leeg, mga espiritu ng mga aswang na nagtatangkang pigilan siya. Ngunit sa kanyang puso, bumulong ang alaala ni Lola Pacing, "Huwag kang bibitaw, iha." Ang puso ng tagabantay ay hindi basta-basta magigiba ng takot. Sa isang iglap, pinunit ni Lira ang pulseras ng sambong at itinapon ito sa ere. Ang mga dahon ay tila naging liwanag na bumalot sa kanya, pansamantalang nagpabagsak sa mga anino. Ginamit niya ang pagkakataon upang maitulak ang bato sa ilalim ng poste. Sa sandaling mailibing ang bato, biglang nagliwanag ang paligid. Ang apat na post ng babuyan ay nagliwanag na tila ba kandila sa gitna ng dilim. Isang malakas na sigaw ang narinig mula sa mga aswang, halong galit at sakit. "Hindi pa tapos ito, tagabantay," sigaw ng dambuhalang nilalang bago ito naglaho sa isang makapal na usok. Kasabay ng pagkawala ng mga aswang, unti-unting bumalik ang katahimikan sa babuyan. Ang mga baboy ay kumalma at ang ihip ng hangin ay bumalik sa pagiging banayad. Ang kabilugan ng buwan, na kanina'y tila nagpapataw ng sumpa, ay ngayoy nagmistulang saksing tahimik sa tagumpay ni Lira. Lumapit si Aling Pilar at niyakap si Lira. "Natapos mo ang ritual. Ngunit hindi pa tapos ang tungkulin mo. Hangga't may babuyan, may tagabantay. At ikaw yun ngayon." Napaupo si Lira sa tabi ng poste. Hindi niya namalayan, ang mga luha niya ay bumagsak sa lupa. Hindi ito luha ng takot, kundi ng tapang, pagod at marahil ng bagong simula. "Lola, natupad ko ang pangako mo," bulong niya habang pinipikit ang mga mata, nilalasap ang tahimik na gabing minsang binantayan ng mga halimaw. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang ang gabing ito ang simula ng kanyang bagong papel, bilang bantay, tagapangalaga, at tagapagsalaysay ng mga kwentong kailanman ay hindi dapat malimot ng bayan. Sa paglipas ng ilang araw matapos ang kabilugan ng buwan, tila ba bumalik na sa normal ang paligid. Tahimik ang babuyan, masigla ang mga baboy, at ang mga tao sa baryo ay unti-unting nagiging kampante. Ngunit sa puso ni Lira, alam niyang ang katahimikan ay panandalian lamang. Ang mga aswang, lalo na ang mga napahiya, ay hindi basta-basta sumusuko. Isang gabi, habang abala si Lira sa pag-aayos ng kulungan, napansin niyang parang masyadong malamig ang hangin.
Hindi ito ang ordinaryong lamig ng gabi, kundi isang uri ng lamig na tila sumasakal sa dibdib. Muli, naramdaman niya ang pagdapo ng takot sa kanyang puso. Ngunit hindi na siya ang dating Lira na magpapadala sa panggigipit. Bigla siyang napatigil nang marinig niya ang tunog ng mga pakpak sa ere. Hindi ito pakpak ng mga ibon, kundi ng isang malaking nilalang. Nang lumingon siya, bumungad ang isang nakapanlulumong tanawin, ang dambuhalang aswang na pinaghalong tao, baboy ramo, at paniki, bumalik, mas malaki at mas mapanganib. Ngunit hindi ito nag-iisa. Sa kanyang likuran, may kasamang tatlong nilalang na pawang dati tao, ngunit ngayoy binaluktot ng kasamaan, mga dating tagabantay ng babuyan na nilamon ng kadiliman. Ngayon, sila ang mga alagad ng dambuhalang aswang. Lira, sigaw ng aswang. Wala ka ng kalaban-laban. Binalikan ka namin upang tapusin ang simula ng iyong pagkatalo. Ang babuyan na ito ay magiging simula ng aming kalayaan. Ngunit tumayo si Lira sa gitna ng kulungan, bitbit ang lampara, at ang kahuli-hulihang anting-anting na iniwan ng kanyang lola, ang puso ng tagabantay. Isang maliit na bato na tila ordinaryo, ngunit may dalang malakas na kapangyarihan sa oras ng matinding pangangailangan. Lumabas mula sa likod ni Lira sina Aling Pilar at Mang Isko, parehong may hawak na sanga ng santol at palaspas, handang tumulong sa huling laban. Hindi ka nag-isa, Lira, sambit ni Aling Pilar. Ang dugo ng mga tagabantay ay hindi nauubos hanggat may nagpapasa ng kwento at tapang. Ang laban ay nagsimula. Ang dambuhalang aswang ay sumugod kay Lira, mabilis at mabangis. Ngunit sa bawat hakbang nito, binubulungan ni Lira ang kanyang anting-anting ng mga dasal ng depensa. Ang hangin sa paligid ay tila naging pader na humahadlang sa nilalang. Ngunit matigas ang nilalang, hindi ito umaatras. Mula sa magkabilang gilid, ang tatlong alagad ay nagtangkang lusutan ang mga palaspas na hawak nina Aling Pilar at Mang Isko. Sa bawat paglapit nila, sumisigaw ang mga dasal na nagbubuga ng liwanag. Ngunit unti-unti, ramdam nilang nauupos ang kanilang lakas. Lira, ang anting-anting, sigaw ni Aling Pilar. Kinuha ni Lira ang maliit na bato sa kanyang dibdib. Inilapit niya ito sa kanyang puso at buong lakas na binigkas ang lumang orasyon na minana pa sa kanyang lola. Sa ngalan ng mga tagabantay, sa ngalan ng mga alaga, at sa ngalan ng dugo ng bayan, isinasara ko ang pinto ng kadiliman. Sa biglaang liwanag na sumabog mula sa anting-anting, ang mga nilalang ay napaatras. Ang liwanag ay tila apoy na pumupunit sa kanilang balat. Ang tatlong alagad ay sumigaw ng pagdaing, at isa-isa silang naglaho, parang usok na inanod ng hangin. Ngunit ang dambuhalang aswang ay nanatiling nakatayo. Sugatan, ngunit galit na galit.
Hindi mo ko matatalo, dalaga. Ako ang pinuno ng kadiliman sa lupang ito. Ngunit sa halip na umatras, humakbang si Lira papalapit sa nilalang. Hawak ang anting-anting, nilakasan niya ang boses. Ang kadiliman mo ay hindi kailanman mananaig sa lupang binabantayan ng puso ng mga tagapag-alaga. Hindi ako ang huling tagabantay. Ako ang simula ng bagong lahi ng mga tagapangalaga. Sa huling pagtataas niya ng anting-anting, ang liwanag ay pumalibot sa buong babuyan, bumalot sa katawan ng aswang. Ang nilalang ay sumigaw, ang katawan nito ay tila binubura ng liwanag, hanggang sa ito'y tuluyang naglaho na parang abo na isinabog ng hangin. Nang mawala ang nilalang, ang paligid ay muling naging tahimik. Ngunit ang katahimikan na ito ay hindi tulad ng mga nauna. Ito'y katahimikan ng tagumpay ng kaligtasan. Huminga ng malalim si Lira. Ramdam niya ang pagod pero sa kanyang puso, alam niyang tapos na ang laban. Lumapit si Aling Pilar, niyakap siya ng mahigpit. Ginawa mo ang tama, iha. Hindi lang mo iniligtas ang babuyan, kundi ang buong baryo. Hindi na ito muling babalikan ng kadiliman. Ngunit bago pa sila tuluyang magpahinga, itinuro ni Mang Isko ang babuyan. Tingnan niyo, wika niya. Sa bawat post ng babuyan, makikita ang mahihinang sinag ng liwanag. Isa itong tanda na ang sumpa ay muling naisara, at ang babuyan ay muling naging sagradong lugar ng mga tagapangalaga.